Yan mga kasoyo, magandang uh, morning sa ating lahat. Time check po, alas siyete po ng umaga. So napapasyal ako dito sa Fishport ng Dinahican. At uh, update. Yan, uh, dalawang araw wala tayong upload mga kasoyo. At uh, medyo na-visit din sa kabila. At uh, meron kaming ginawa ni Raps T V Vlog. Ayan, yan yung picture. So hindi pa yan tapos mga kasoyo at uh, may kulang pa yan na ibang kulay. So ayan, up, tamang update lang tayo ngayon mga kasoyo. At uh, wala tayong upload. Agokoy na lang, wala tayong adventure ngayon. Bukas bugabog na naman, malakas ang amihan bukas. Uh, pangalawang araw to ngayon na magandang uh, panahon. So hindi natin alam kung kailan ulit kami makakuha ni Amigo Vic. Makapamburo man laang. At uh, di pala natuloy yung uh, kuno namin mga kasoyo at si Amigo Vic na hinihintay ko na five sun yung bangka. Oh, at uh, siya na lang hinihintay ko na kung kailan namin ikakabit yung bagong ilisi. Uh, siguro mamaya paalalahanan ko siya kung kailan ang uh, kuwan. Kala ko kahapon kami makapagkabit. At uh, hindi lang natuloy mga kasoyo. Ayun, pasensya na po sa mga nag-aabang pagpapalit ng L C. Ayan, uh, nangangarga ng yelo dito. Yun, Helen Tres oh. Bagong bangka din to mga kasoyo. Ito yung katabi ng fiber, yung John Alfred. Halos magkasabayan din to ibaba. Mas nauna lang to ng kaunti. Yan. Yung Helen Tres na yan. Para mga ngarga yata ng yelo ah. Ayun oh. Laking bangka rin yan. two hundred bloke din daw yata ang kanyan o one eighty ba yun? Ang uh, kargada niyan. Bali ang serisa niyan ay walo. Apat-apat kabilanan. Yun oh, tumalon. Halos kakaunti na lang ang mga bangka ngayon mga soyo. Papansin natin ay ilan na lang ang pangulong dito. Yung ibang nagsipag uh, takbuhan na nung isang araw pa pagkatapos ng bagyong Uwan ay nagsipag uh, laot na kagad at walang isda. Oh, ang uh, fishport dito mga kasoyo, walang katao-tao. Ganito, ganito dito mga kasoyo pag walang tao. Ay pag walang isda, pag walang tao pati. Ganito dito pag walang isda. Mingaw. <laughs> Ika nga sabi sa Bisaya, mingaw talaga. Ay, itong mga argatong kano, Rubilin Uno. Mga karga ng Yelo. Nasaan na yung healing trees? So ayun, no. Yun, shout out kay Sir Paul Aguiras. Ingat-ingat po kayo dyan sa trabaho. Sa araw-araw ninyong pamumuhay. Pati rin po kay Brother Manny Pascobillo. Mega love shout out po dyan. Ingat din po sa pagmamaneho, uh, brother. Ayan. Kamusta na po si tatay? Kung okay na po ba ang kanyang kalagayan. Ayan. Uh, pagaling ka po, tay. Ayan. Kay Ma'am Jeline Toledo. Big love shout out po. Kay Madam Mupan Fitness. Big love shout out po. Ayan. Kay Sir Jello M. Sir Jello M. Magandang umaga po. Kamusta po dyan sa sa mga taga Rizal dyan. Ayan. Big shout out po dyan. Kay Dong Edwin Official dyan sa Taiwan. Ingat-ingat po. At uh, wari ko'y ang bagyo ay hindi pa umalis dyan sa inyo. Na kay paspasan pa yata dyan ang pagbubugbog ng bagyong uwan. Hindi pa natunaw. So ayun. Uh, sa lahat po ng ating mga solid subscriber. Ayan, salamat po ng marami sa mga silent viewers dyan. Doon naman sa kabila, mga passenger boat naman doon. May nagdiskarga, may nangangarga. Baka bukas siguro mga kasuyo, sabay-sabay ito. Kasi bukas malakas na. Lakas ang amihan, hihirapin mag-arya ang mga bangkang pangulong. Kaya bukas pasyal tayo dito, baka makaplacing tayo at wala tayong isda. <laughs> Sabay gano'n, baka biglang dumating yung bangkang pangulong na brand new ay yung Elsan Uno. Baka biglang dumating ay makaakyat tayo. Ayan. Pasang pangangarga.
Ayan, dito naman tayo. Ayan. Mga halos natitira dito, mga bangkang pamiwasan. <laughs> Ayan, good morning. Galing tayo doon kay nasa fishport. Uh, dito naman tayo. Mga taga Aurora. Oh. Kaya ng bangka kaya to. Yan yung Triple Z mga kasoyo. Tamang palutang-lutang lang. Ang ganda ng kwan na ngayon oh. Pwede na magpahibas. May alas diyes siguro ang taib. Sabihin ko nga pala si Amigo Vic na pwede na namin hilain dito para mamaya pagtaib. Ay nandito na, pagkahibas. Oh. Pwede na kami magtanggal ng ihi. Ayun yung fiber. Hindi rin malaot-lautan mga kasoyo. At parang balita ko dyan ay kulang ng tao. Halos mga pamiwasan ngayon ang mga natitira dito. Gawa ng dalawang araw lang ang kuwan ay. Dalawang araw lang ang magandang panahon. Dalawang araw lang ang lantap. Kaya mga pamiwasan ngayon ay tambay talaga. Baka malugi lang ang mga kasoyo. Yung Iris G. Parang uh, hindi rin yata lalaot muna ang mga kasoyo. Ayan o. Yun, yung Iris G. Ganda lang talaga na porma ng Iris G mga kasoyo, no? Talagang malupiton ang porma talaga ng Iris G. Yan ay re-repair na rin yan mga kasoyo kasi matagal-tagal na rin yan. Ang matibay dyan yung budiga. Ang parka niyan, medyo palitan na rin yan siguro. Kasi tagal-tagal na rin yan eh. Baka may mga limang taon na rin yan mga kasoyo or apat. Simula nung nag-vlog tayo, yan yung nagpapakuan sa atin, nagpapaangat ng channel. <laughs> Kasabayan natin na pagbablog. Ayan ay kasagsagan din na lagi nating binablog at nire-repair yan noon. Ayun, gandang umaga po sa lahat mga kasoyo. Ayan, pala tamsak po ng ating uh, video. Ayan, tamang update lang po tayo ngayon. Ewan ko lang kung may magsipag uh, datingan ngayon ng mga bangkang uh, namumuraw. Siguro kaya ng umaga pa yon.
Yan la, lumaki yung lawak ng space ng buhangin dito mga soyo. Gawa ng bagyong uwan. Talagang winalis yung tabi. So yun lang mga kasoyo, tamang update natin dito. At mamayang uh, tanghali naman, itutuloy ko yung gawa ko doon at yun ay finish na. Kumbaga konting uh, retouch retouch na lang yun at uh, may konting uh, gagawin na lang ako doon. At uh, maigi na lang din pambiling uh, bigas-bigas ba, pambiling ulam. <laughs> At uh, kay maigi na rin kaysa wala, may pumapasok sa atin ng kahit papaano. So yun, uh, salamat po ng marami sa inyong lahat mga kasoyo. Uh, tamang update lang po at uh, tamang upload lang at uh, wala tayong content ngayon na maigi-igi. Uh, hanggang dito na lang muna yung ating video mga kasoyo. Abang-abang na lang tayo sa susunod na kabanata. At uh, mamaya siguro pupursigin ko si Amigo Vic na itong uh, itong Triple Z ay maiangat dito, mapahibsan, para bago maitago sa Bungliw mga kasoyo ay Oscar Kilo na yung kuan at uh, ma-easy trial pati muna para makita natin yung takbo. Oo. Kung nag-improve ba or uh, nabibigatan ba or ano bang kanyang kalagayan sa magiging uh, bago niya ilisi. So yun mga kasoyo, thank you for watching. Salamat po sa mga magla-like sa ating video kahit papaano eh, meron tayong update. Uh, pasensya na po sa dalawang araw nating wala tayong upload. At uh, yan, sana magkaroon tayo ng adventure ulit. At uh, minomonitor pa na minomonitor pa namin ni Amigo Vic kung tutuloy kami sa Subic. Walang plano. Gawa ng medyo alanganin at tawag nito uh, ma malapit ng katapusan. At uh, meron kaming uh, kwan dito sa Dinahican. Bahala na, gawa ng hindi pa naman nakakalaot din sila sa Subic at bugabog nga din ang dagat doon.
Medyo malakas din daw. Kaya si Kapitan Nani nga ay halos kulang-kulang isang buwan walang laot mga kasuyo. Gawa ng malakas nga ang panahon. Kaya observe observe lang. Kaya gusto ko nga rin sana doon pumunta. At para makapag-adventure tayo ng matagal-tagal, kumbaga makakapag-upload tayo ng sunod-sunod ba. Eh, gawa ng dito hindi talaga tayo makalaot. At uh, bukod sa ganito ang panahon dito, wala talaga. Siguro mga December siguro. Basta bahala na. So yun, thank you for watching. Bye bye. Salamat po sa lahat. Ingat-ingat po. Ayan, amping-amping kanunay. Ika nga sa Bisaya. So yun. Salamat.